Mga kilalang personalidad at tagapagtaguyod ng sining at intellectual property rights, kinilala sa Gawad Yamang Isip Awards. Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kabilang sa mga pinarangalan. Ang detalye sa report ni Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Ginawaran ng parangal ang mga recipient ng Gawad Yamang Isip Awards sa Makati. Ito ang pinakaprestihiyosong parangal sa bansa para sa innovation, creativity at intellectual property. Isinusulong ito ng Intellectual Property Office of the Philippines.
Itong event na to ay mahalaga, hindi lang dahil uh, binibigyan natin ng recognition yung mga kababayan natin who made a mark in the field of uh, intellectual property protection and also uh, enforcement.
Kasama sa binigyan ng pagkilala ang contemporary Filipino glass sculptor at father of Philippine glass sculptor na si Ramon Orlina. Pinarangalan siya ng Gawad Yamang Isip for Visual Arts dahil ito sa hindi matatawarang kontribusyon sa sining at pagprotekta sa intellectual property rights.
Very important to me because as an artist, I'm uh, thinking of my creation. And these are done by the artists. And this must be protected. I hope that the I P O would really help the artists because we are creative and our works are isip bata, isip bata, isip ng mga tao na dapat protektahan.
Na-recognize naman ang bayan ng Lumban sa Laguna para sa kanilang ipinagmamalaking burdang baronga. Para naman ito sa patuloy na pagpapamalas ng inobasyon at pagkamalikhain.
Ito po ang magbubus na lalong uh, umunlad ang, ang industriya ng burda sa aming bayan. Ang embroidery industry po sa amin ay kilalang kilala na po sa bansang Pilipinas at sa mga karatig na bansa po.
Kabilang din sa pinarangalan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dahil naman ito sa pagprotekta ng Chief Executive sa intellectual property. Tinanggap ito ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Mayroong limang kategorya ang award ngayong taon. Ito ang patents, industrial design, performing arts, visual arts at trademarks.
That the empires of the future are the empires of the mind. So if you really know how to use your uh, creativity, inventiveness, and uh, innovativeness, definitely you can make a mark in this world.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.